Parang ang cruel niya po kasi ang underage ko po, tas meron silang mga sinasabi na mga scandalous na mga bagay na wala po talagang basis. Lahat po ng meron ako, galing po yun sa hard work ko talaga, sa malinis po na paraan.
Nagsalita na sa unang pagkakataon ng aktres na si Jillian Ward patungkol sa ipinupukol na isyu sa kanya noon pa ng kanyang mga bashers tungkol sa mga bagay na meron siya ngayon. Matatandaan na naging mainit na isyu nitong mga nagdaang taon nang questionin ng ilang bashers ni Jillian ang mga bagay na meron siya ngayon katulad ng mga mamahaling sasakyan, magarang bahay at maging ang magarbong selebrasyon ng kanyang eighteenth birthday. Ito'y matapos na ikabit ng ilang netizens ang kanyang pangalan sa isang blind item. Labis na pinag-usapan ito ng marami at kumalat ito sa iba't ibang social media platform. Ngunit sa kabila nito ay hindi nagsalita ni minsan ang panig ni Jillian tungkol dito. Ani Jillian, kaya raw hindi sila nagsalita tungkol sa issue ay dahil na rin sa payo ng kanyang ina na wag nang patulan pa ang mga isyong alam nilang walang katotohanan at walang basehan. Kaya naman makalipas ang ilang taon ay ngayon lamang siya nagsalita tungkol dito at ito ay bilang pagrespeto kay Tito Boy na nagtanong sa kanya tungkol sa issue. Gayunpaman, mariin niyang itinanggi ang isyong ito at inihayag din niya ang kanyang kalungkutan dahil sa maraming taon daw niya sa showbiz ay hindi man lang daw nakita ng mga tao ang pagsusumikap niya upang masabi ng mga ito na deserve niya at kaya niyang bilhin ang mga bagay na gusto niya. Mga pahayag ni Jillian. Actually, ganyan na po sila ever since po na underage pa lang ako. Ang dami nilang misconception about me. I think medyo unfair po siya kasi sana nakikita po nila na nakadiaper pa lang po ako noon, nag-work na ako. Napag-ipunan ko po lahat ng meron din ako ngayon. Like yung sa debut. Actually, even G M A po nag-share dun sa debut ko. Yung mga endorsements ko po, nag-share sila. So kumbaga lahat po ng meron ako, galing po yun sa hardwork ko talaga. Sa malinis po na paraan. I think parang ang cruel niya po kasi ang underage ko po tapos meron silang mga sinasabi na mga eskandalos sa mga bagay na wala po talagang basis. Sobrang fake news. Hindi pa po ako nakakabasa, nag-work na po ako. And kunwari sa mga cars, galing po yun sa mga endorsements ko. Sa mga taping ko na ilang years po akong nagte-taping. Actually medyo nalungkot din po ako kasi parang hindi po nila nakikita yung hard work ko talaga. Samantala, pagbabahagi rin ni Jillian, hindi raw siya ang inaasahan or breadwinner ng kanilang pamilya dahil may kanya-kanyang trabaho daw at negosyo ang kanyang mga magulang, kaya hindi raw siya pinipilit ng mga ito sa mga bagay na hindi niya gusto at hindi niya kayang gawin.